Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw sa inyo lahat mga kapuntos dyan na nanonood dito sa ating YouTube channel, at sa umagang ito may tampok na naman po tayong replay sa ating mga nakaraang video. Ito ay patungkol sa ating mga pagdarasal, lalong-lalo na sa mga ating mga mahal sa buhay na sa ating tingin ay nasa purgatorio. Hindi man din malaman kung nasa purgatorio ba sila o wala. Ang sa atin lang naman is uh, paano ba sila ipagdasal, no? Ito ba ay Uh, sa pamamagitan ba ng specific na pagbanggit ng kanilang pangalan, o sabihin na lang natin na in general sa lahat ng mga nakalimutang kaluluwa sa purgatorio? Paano ba ito dasalin? Yan ang katanungan ng isang uh, commentator sa ating live sa Punto por Punto. At pakinggan nyo kung paano ito sinagot ni Brother John Ray.
May tanong pala dito sa ano, sa ano kasi si sabi ni Brother Jory Ripumpo. Ah, uh, Bro Junray, good P M, bag-o lang jud ko human watch imuha YouTube regarding ato souls in purgatory. Bro, regarding sa pamisa ba sa kalag, pwede ra ba ingon, pwede ra ba ingon for all the souls in purgatory, especially the forgotten souls, or need sa specific names sa kalag, bro? <clears throat> Well, um, ako according po kay Bishop Laramoro, uh, kapatid, no? Uh, always uh, always talaga nating isali sa prayer natin at pamisa yung yung lahat ng kaluluwa ng mga nasa purgatory. Lahat ng kaluluwa ng mga nasa purgatory. Pero yung special, special mention na pangalan ay kinakailangan talaga yun para yung yung offer mo ay doon talaga sa kanya ma, sa kanyang kaluluwa mismo ang mabigyan ng ng merito, no, na maano talaga ni God. Kaya nga mayroon tayong uh, specific na pinapasulat na pangalan para specific na person ang ating idinadalangin. Pero kasali doon lahat na rin ng mga kaluluwang nasa purgatorio, lalong-lalo na yung mga kaluluwa na wala nang umaalala sa kanila. Kailangan mo pa rin isali yon. Pero yung specific name, kinakailangan yon kasi para sa kanya talaga yung pamisa mo na yon. Kapatid na sino yon? Um, kapatid Jury. Okay, kapatid, kinakailangan talaga yung pangalan, kapatid, sa pagpaano mo sa sa iyong pamilya.
Ayun po, napakaliwanag po ng pagkapaliwanag ni Brother John Ray na pag tayo pala nagdasal sa ating mga mahal sa buhay na sa tingin natin na nasa purgatorio, talagang ating specific banggitin ang kanilang pangalan. No, dahil ang ating prayer para sa kanila, pero it doesn't mean na hindi natin isali yung ibang mga kaluluwang nakalimutan na. Natural, kailangan talaga isali yon. But kailangan mo rin na specific ang pangalan ng iyong ipinagdarasal para naman madirect sa kanya yung intention ng iyong prayer at ma-share naman niya sa mga kasamahan niyang nasa purgatorio. Uh, yan po ang sagot ni Brother John Ray. Ngayon, lipat naman po tayo ito sa isa namang katanungan kung saan uh, isang protestante, hindi siya, nag, hindi siya nagtanong, bagkus siya ay para bang nag, nag, nagpahayag ng kanyang saloobin kung saan sinasabi niya na ang ano daw, uh, talaga si Divine talaga, kahit kailan bigla-bigla talaga tong sisingit, no? Ah, uh, ah, uh, na biblical ba daw yung ating kumpisal sa pare? Kasi sabi niya, ang ating ginagawa daw na pagkumpisal sa pare ay hindi daw biblical. Okay, then meron pa dito si Jerel Gumunet. Sabi niya, confession to a priest is not biblical. Hindi raw biblical ang confession to the priest unless you sinned against him. Ano hindi biblical? Biblical yan. Basahin natin. Ito, one twenty, twenty-one. Sabi rito, muling sinabi ni Jesus sa kanila. Sino ang kanila? Yung kanyang mga alagad, yung kanyang mga apostol. Yung kanyang mga apostol, mga pari lahat yon. Sabi niya, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, kayo ay isinusugo ko rin. Pagkasabi niya nito, hiningahan niya sila at sinabi, tanggapin niyo ang banal na Espiritu. Kung patatawarin niyo ang kasalanan ng isang tao, alay niyo, kung patatawarin niyo, niyo ang dami, ang kasalanan ng isang tao lang, ibig sabihin kahit sino sa kanila kung magpatawad, Pinatawad na siya ng Diyos. Oh. Alain nyo ha, kung patatawarin nyo, sinong nyo kausap dyan? Ni Kristo na magpapatawad sa isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. Sino pinatawad ng Diyos? Yung tao na pinatawad nitong mga apostol. Ang tanong, nagkasala ba sa kanila yan? Hindi. Ha? At kung hindi nyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Pareho ba to sa Mateo six fourteen hanggang fifteen? Hindi. Bakit? Sa Mateo six fourteen hanggang fifteen, pag hindi ka nagpatawad, pati ikaw, tabla, hindi ka rin patatawarin. Oh. Pero dito, pag sila, o tabla talaga sa Mateo six fourteen hanggang fifteen, tingnan nyo ha.
Tablado, tablado bro dyan, tablado. <laughs>
Basahin natin yung Mateo six fifteen. Ang sabi sa Mateo six fifteen ganito, ngunit kung hindi nyo sila pinapatawad, hindi rin kayo patatawarin. O di damay, tabla, tabla-tabla na. Hindi ba? Pero doon sa Mateo, sa Juan twenty twenty-three, hindi. Sila'y binigyan ng authority na huwag magpatawad. O, tingnan nyo, kung patatawarin nyo ang kasalanan ng isang tao, pinatawad na siya ng Diyos. At kung hindi nyo patatawarin ang kanyang kasalanan, hindi rin siya pinatawad ng Diyos. Ang tanong, sa mga pastor sulpot ba may ganyang authority? Yan ang malaking tanong. Sinong pastor ng sulpot ang binigyan ng otorisasyon na magpatawad ng kasalanan ng isang tao? At kung hindi niya patatawarin, ay hindi patatawarin ng Diyos ang taong nagkasala. Sino binigyan niya ng pastor na sulpot? Wa.
Wah, wah.
Oh. Wa. Bakit? Bakit wa?
<laughs>
Kasi hindi kayo yan. Sasabihin nyo hindi biblical. Baka hindi lang kayo tinuruan. No? Ayan po, yan ay isang ebidensya na biblical po ang kumpisal. Sa mga nagtuturo po na ang kumpisal ay hindi biblical na, magbalot-balot na kayo. Bakit? Ang liwaliwanag na sinasabi sa Biblia na ang kumpisal ay biblical. Kaya sa mga tumutuligsa dyan, eh, wala kayong kumpisal, lagot kayo. Okay, ganun pa man. Ganun pa man. Uh, tayo, tayo magpatuloy po sa pagbigay ng kasagutan sa naturang mga tanong ng mga pending questions. Okay, ating unahin dito si Lorifer Dizon. Good P M po mga brother. Tanong ko lang kung bakit ipinagbawal na magdasal yung mga kamag-anak para sa kanilang kamag-anak na yumao. Uh, bak- bakit pinagbabawal? Huwag niyo maniwala dyan, pamahiin lang yan. Alam niyo kung bakit? Ang pinakamagandang magdasal, yung mismong kamag-anak.
Bakit? Kasi pag silang nagdasal, talagang kanilang sinisiguro na yung kanilang dasal tama. Samantalang yung mga bayaran na nagdarasal, ah, nagmamadali yan dahil meron pa silang ibang dadasalan dun unahan, no? Hmm, unahan. Pero kapag kamag-anak ka nagdasal, sigurado yan. Kaya hindi yan dapat ipagbawal. Kung sino mang nagbabawal dyan, ah, itigil nyo na yan. Dahil yan ay isang pamahiin. Mali yan. Okay. Sabi naman ito ni six five three three, good evening bro J D. Nagkakasala po ba tayo mga Katoliko pag nagsimba tayo sa isang simbahan na hindi approve ng Vatican? Paano po yun? Curious lang po. Salamat po sa sagot. Okay. Hindi naman tayo nagkakasala, no? Maliban na lang kung uh, na, nasa ibang relihiyon yan. Pero kung Katoliko naman, kahit hindi aprobado ng simbahan Katoliko ng, ng Vatican, eh, pwede naman yun. Ang ganito lang ang sa atin, kapag yung devotion mismo na sinasabi na hindi aprobado ng sim-, ng ano ng Vatican, hindi aprobado ng Vatican, ay uh, huwag nyo na ituloy. Kasi pag sinabi kasi simbahan, simbahan, sabihin, simbahan Katoliko hindi inaprobahan ng Vatican, sabihin may mga paring nagmimisa dyan. Yung misa ng pare, yun ang mahalaga. Pero yung devotion sa isang, halimbawa, devotion sa Birhen sa Simala, yung devotion na yun, hindi pa naaprubahan ng Vatican yun, huwag niyong ituloy yun. Yung devotion sa Our Lady of Lipa, hindi naaprubahan ng Vatican, huwag niyong ituloy yun. Pero kung may simbahan doon na mayroon mang pare na meron namang isang legit na ordained priest nagmimisa, okay lang yun. Walang problema yun. Walang problema. Ang malaking problema dyan kung yung mismong devotion ay hindi aprobado ng Vatican. Okay, from one eight nine two, sabi dito, uh, eighteen ninety-two, no? Sabi niya, bro, good evening. Tanong lang tungkol sa cartoon movies, kung ang mga ito ay may kaugnayan sa masonry, paano naman yung mga bagay tulad ng school supplies at damit ng mga bata na may cartoon characters? At ano ang dapat gawin doon? Salamat. Okay, okay, okay lang po yun dahil ano naman siya eh. Uh, uh, design lang, design lang naman siya, design para bilhin ng mga bata yung, yung naturang, ano, yung naturang item. Halimbawa, sampulan na lang natin yung notebook. Eh, mas gusto nila na ganun kanilang notebook, eh di bilhan na lang natin, no? Ah, uh, yung mga cartoon movies na konektado sa ano sa masonry, basta nagpapalayo na sa bata sa pananampalataya, yun ang ano, yun ang ating ipagbawal.
Okay? Jocelyn Melo, gandang gabi po. Tanong lang po kung pwede ba gamitin yung deliverance prayer na pinaphotocopy ko, yung gi-share sa Punto por Punto, at pwede ba inipa-bless kasi photocopy lang yun? Ma, uh, hindi, okay lang naman na ipa-bless yung ano. Kung photocopy lang yung, yung blessing lang ang sadya mo, okay lang naman yun. Walang problema doon. Okay, so, ah, uh, malapit ng alas onse. Kaya, uh, kailangan ko lang, ano, alas dose pala, I mean. So, ganito na lamang po, may ikling episodes lang sa mga tagpi-tagpi na kuha ko sa aming mga, mga naganap na uh, punto por punto Bible Study. At mamaya po, kita po tayo ulit sa another night of Punto por Punto Bible Study. Paalam.